Hello, good morning mga guys, amiga, amigo.
Oh, ayan o, nag-umpisa na mag-vlog, di ba?
Gagawa tayo ngayon nitong truck galing sa Bicol. Bumalik at dito sa Calamba. Nagreklamo yung driver. Ano bang problema nito? Problema?
Kingpin, tsaka brake shoe.
Oh, nagwiwigil.
Nag-uwigil na, malaki na, malaki na.
Malakas na sa kanan.
Oo.
Ayan po, check upin natin, ano? Tingnan natin ha.
Oo.
Ikaw nga!
Oo, nagwiwigil nga, oh. Ayan oh.
Grabe na ho.
Grabe na, gabi.
Tinignan ko na yung loob niyan. Sinilip ko yung busing ng tanso, kinain na. Lagyan ng tanso. Hindi natin kaya remedyohan yan. Kailangan machine shop na lang para sure maganda quality. Pag remedyo, pwede naman yun, pamaraan na lang. No? Eh, ang problema, gusto naman nila, sige, kung anong order to, susundin daw nila. Sabi ko, machine shop na lang yan kasi bubuhayin uli yung lagyan ng busing dahil kumakalog na. Sa layo ng biyahe nito, Samar ang Bicol. Yan. Yan po ang naging sira sa kanya, Kingpin. Ayan po ang mga WFR. Yan, mga groups niyan. At ito, abay, shout out ka bay! Yan, si Richie po, ating katropa, mga amigo natin. At sila po dito ay namimirinda muna at ngayong oras dito, mga alas 10 na banda.
Shout out kay Robert.
Ayun. Yan po, ito po. Lalabas po natin I-beam niyan. Babaklasin ko po yan, ano? Unahin natin gagawin ay mga bearing, ipupull out natin yung bearing, tapos brake shoe, backplate, tatanggalin na rin para magaan paglabas ng kingpin. Pwede naman sana yung remedyohan lang, kaso lang eh, hindi nga magtatagal kung remedyo. Ayan na po, mga guys, amiga, amigo, no? Ating I-beam ay magtanggal po tayo, ano? Dragling muna, no? Dragling. Tatanggalin nyo to, by City, ang sukat nito, sakit o combination. Tapos shock. Tapos backplate po, apat lang tornilyo yan. Pagkatapos U-bolt, apat na nut yan. Dalawang U-bolt lang po yan, ano? Tinanggal ko lang yung isa.
Salamat.
Proteksyonan nyo na lang po ng jack yan. Kasi pag tinanggal nyo yan, baka biglang umarya yan, pwede kayo maipit, no? So malapit na tayo magtatanggal nito, ilalabas natin itong I-beam. Kasi po, yung kanyang ganitong sa kabila, yung lagay ng busing, busalsal na. Kaya naman sana yung dukot-dukot lang. Nangyari po, ayaw ko ng ganun, gusto po maging matibay. Dahil kasi yung housing nito, yung mismo lagay ng busing, busalsal na. Pababildapan ko yun, tapos lagyan ng busing panibago para maging matibay. Ayun, amigo, ayos tayo. Ito po yung ginawa ko dati yung check engine, pero ito naman ay iba naman job order ay I-beam. Lalabas ko po kasi kingpin niya ay kalog na kalog na, busalsal na. Malayo kasi ang biyahe nito, nagamit nila. So balikan ko na lang po kayo kapag ka inariya ko na yung I-beam. Na po, no, nalaglag na yung kanyang I-beam. Wala kasi yung alalay ko. Wala makapag-video na maigi kasi yung aking alalay po na hangover kagabi. Fiesta kasi dun sa amin, palaban. Kaya patayin ko muna itong aking cellphone video. Sushortcut ko na lang po mamaya, no? Yan lang po ang itsura ng kanyang I-beam, no? Yan, ano?
Ito po, may spacer kasi siyang tinanggal ko. Dito lang po yan nakakabit, ano? Yan, oh. Katapos po, yung kanyang U-bolt niya man niya ay maganda pa. Maganda pa yung U-bolt niya, ibabalik ko lang po yan. Hindi ko na pwedeng palitan dahil original po yan. Kasi yung nabibili natin, mahinang klase na rin po yun. Kahit bago, naunat po yun, bakal. Kasi original. Okay, lalabas ko na po, no? Bye! Labas natin to. Ah! Pakisuyo nga, bye.
Hugutin ko na.
Okay, birahin mo lang. Hop! Alalay lang. Huwag mong biglayin, baka madali ang kalso dyan. Hop, tama na. Ano, bye? Hop, tama na. Okay. Good morning po. Nandito na ang ating kingpin, ano? Palitan na ng bago yan. Na-beat up na po itong butas na yan. So, wala nang kalog. Na-check up ko na po yan. Brake shoe, lining, brake shoe type kasi ito. Kakabit ko na po yan. Harap tsaka likod, palitan. Ito, pakiangat lang to kasi may lubi dyan. Pagdating doon, bibirahin na lang. Ha?
Ano yung natin, no?
Oo, iangat lang doon. Papasok kasi. Ako lang mag-isa. Nakisuyo lang po tayo dito sa ating kaibigan po. Wala kasi yung alalay ko eh. Kaya nilagyan ko ng tali yan para pagdating doon, mabibira lang siya. Siya mahirapan. Hindi tayo mahirapan ba, no? Okay? Ito lang. Ano mo muna. Okay. Yan. Ipasok lang. Okay. Di ba? Ilagay mo yung lubi doon. Para makapwersa ka. Mabigat din kasi yan eh. Okay.
Yeah.
Okay. Okay, bira. Hop. Teka, tatiming lang natin sa jack sa sabit. Okay. Hop, kandahan. Yun. Okay, bira. Yan. Okay, bira pa. Hop. Okay, okay, okay. Konti.
O, di ba?
Okay na. Ngayon, tataas natin yan, no? Ang jack natin, crocodile, papatong doon ng I-beam para itaas. Itatama natin sa center bolt, no? Kasi tawag po nito ay center bolt. Kailangan po, masintro po natin pagkakabit ito kasi center bolt na kailangan dyan para nakuha yung alignment. Tapos yung jack naman natin na silalim pagtaas naman. Okay? So, ayan na po, no? Naikabit ko ng ating brake shoe. Sa loob lang po talaga ang dapat ang spring kabit pagka isuso. Tapos po, yung adjuster naman niya, niluwagan ko na yan, sagad na po yan kasi makapal na po yung kanyang brake shoe, di ba? Papasok ito sa drum para dito di mahirapan natin paggagalaw-galaw, pagpapasok kasi kung hindi natin i-adjust ang adjuster ng brake ng kanyang cylinder, hindi talaga papasok yan. Kaya kailangan paluwagan talaga yan. Area lang po yun. Tsaka lang tayo mag-a-adjust pagka nakabit na yung brake drum. So yan po, nakabit na rin yung kanyang shock, dragling. Ayan, may lock na po yan, ano. Kailangan po ang ilalagay natin lock, halimbawa nawala yung pin niya, yung original, pwede na po yun, yung welding rod o kaya naman pako. Yan. Tulad dito, welding rod lang po yan, ano. Makapal naman yan eh. Hipitan lang po natin mabuti yung nut pagkatapos i-lock. Huwag po tayong magpabaya kung maluwag kasi delikado kasi yan eh. Ang dala kasi nitong tie rod bar, yung kanyang manubela, pinakagiya ba, giya.
So ngayon po, ikakabit ko na ngayon ang ating gulong kasama yung brake drum tsaka hub ng spindle. Pagkakabit natin, kakabit natin spacer para sa salo ng kanyang wheel seal. Dito po nakakabit yung kanyang para sa salo ng wheel seal, no? Pagkakabit po niyan, hindi po pa ganun. Baliktad po yun. Kailangan nakaganon po yan. So, habang katatapos ko lang kabit po nito, kakain muna ako. Mamaya, babalikan kayo. Sa likod naman ako babaklas. Ayan. Ayan po, yung katulad ng sinabi ko sa inyo po, tapos na akong kumain, gagawa na ako dito, no, sa likod. Pag nagtanggal po tayo ng 6 stud na Isuzu, no, yung original ha, hindi pa napalitan ng stud bolt. Kaliwa ang luwag nito. Ito po ay nasa kanan banda, no? Yan, kanan po yan, ano? Ngayon, pag nasa kaliwa ka naman, yung driver side, sa likod po noon, ang luwag no pa ng kanyang stud bolt ay pakanan naman. Clockwise, baliktad. Kapag original pa stud bolt. Ngayon po, itong brake drum ito, nakukuha po yan, nabubunot. Di yan katulad sa iba na 5 stud, yung double tire. Kahit tanggalin mo man yung nut, hindi yung makukuha ang drum doon na hiwalay. Ibig sabihin, buo po yung kasamang hub. Pero ito po, naiwan tong hub at saka yung axle, yung brake drum nakukuha. Papakita ko sa inyo ngayon, ano? Yan, kaliwa yan. Kaliwa po yan. Doon po sa kabila, pakanan ng luwag doon. Huwag po kayo magpakaliwa doon kasi pahigpit yun. Kapag original pang stud bolt, no? Pero kapag napalitan ng stud bolt, standard naman kasi dito sa ating Pilipinas, kaliwa ng kaliwa. Kung ano pong pagtanggal, ganun din po pagkabit. Importante po, tumama to yung thread niya, no? Ayan po yung lock niya sa kanyang thread, ano? Yan. Tatama po yan dito. Ngayon po, yung spring niya ng ating brake shoe, original pa rin yung design niyan. Ako rin nagkabit yan dati. Hindi ko kasi pwede baguhin, yan ang talagang design niya. Mas maganda ho yan save ang spring para malayo tumama yung kanyang hub dito. Kasi pag dito sa labas yan, may pagkakataon, sagi-sagi yan. So ikakabit na po namin, ano? Yan na, nakakabit na po. Lalak natin uli, no? Kung ano yung pagkakabit, tulad ng sinabi ko sa inyo, ganun din po pagbalik. Sa mga bagito lang po na mga mekaniko, yung mga master na yan dyan, alam na nila po yung gagawin mga ganyan. Sisiw na po sa kanila yan. Yung mga bagito lang mekaniko po, wag lang po kayo matakot. Ganyan lang po ang paggagawa ng ating mga under chassis brake. Po, nakakabit na, no? Naka-adjust na rin yan. Sa kabila naman tayo. Kinuha ko lang po. Ang paluwag po ay kanan po ha, kanan. Sa ano dito eh. Ayan po, kamay ko, no? Yan, harap ako. O kamay ko kaliwa. Ito kanan. Eh, dito ako paikot, tanggal ho yan. Yan, ganyan. Baliktad po yan. Kanan yan ha. Oh. Ito yung kanan, ito yung kaliwa. Ganyan po ang Isuzu original, no? Kung hindi pa kayo nagpalit ng stud bolt. Kasi pag bumili tayo ng stud bolt, kadalasan kasi kaliwa ang tanggal.
Yun. Na. Yan. Yeah. Sabihin, no, in-adjust ko no paluwag, medyo pabor sa labas. Meron kasing drum natin na minsan hindi pantay dito sa dulo. Medyo oblong siya, no? Dito sa unahan, pantay. Dito sa loob. So ngayon, lalabas na natin. So dyan na, ipapatayin ko muna ng video. Mag-isa lang kasi ako, wala akong kasama. Oh. Lang po dito. Natanggal na, no? At pati kabila. Yung lining po, makapal pa. Hindi po manipis yan. Tingin nyo lang po manipis yan. Makapal pa ho yan. Yan, oh. Makapal pa yung lining niya. So, ang mangyayari po nito, yung bago na, i-stock na lang muna. Sayang pa naman eh. Wala naman siya tagas din. So, pwede pa yung lining. Kaya pa ho yan, mga 5 buwan. 5 buwan. Di araw-araw gamit yun. So, kung bihira lang, pwede isang taon pa yan. Marami na ako na-encounter ng ganyan. Linisin ko na lang po ito, no? Ayan, sir, ha? Linisin ko lang muna kasi pwede pa itong brake lining natin. Yung brake shoe. Reserva na lang ho yung bago na bilhin ninyo. Yung unahan naman ay bago naman yan. Okay. Ayan na po. Ano, lapit mo.
Teka, teka, teka.
Ayan na po, kinakabit na yung gulong, no? Pagkatapos ito, adjust. Tingnan nyo, higpitan ko, ha? Ito yung kaliwa, ito yung kanan, ito yung kaliwa. Oh, ayan, oh. Pakaliwa, ayan, oh. Baliktad ho ang Isuzu na single tire na ELF, no? Basta original, yan ang tulad ng sinasabi ko po. Katapos ito, adjust, road test. Ayos na. Papinis na po, kunting kimbot na lang. So, ayan na go. Finish work na po. Mga guys, amiga, amigo. Okay na, nakasit up pa na ating I-beam. Yung brake na rin, ay nakasit up na rin. So, ito na lang pong kulang. Minor na lang po, lalagyan ko ng bolt washer. Ayan, boss, binamin muna. Patapos na po, boss. Shout out nga pala kay Benji ho na rin, ano? Kay boss. Boss, patisting mo nga, pandarin mo. At patapos na tayo, no? Shout out nga pala kay Aji Aquino from Bagong Kalsada, no? At saka Eduardo Simpson de la Torre, ang aking amigong katropa noon hanggang ngayon. Shout out din pala kay Glenn Haminis at Teresito Asas at kay Alvin Samson. Ayan. Okay, testingan mo namin. Ayan po, ang driver, oh. Una yan ang Bicol. Okay. O ano, sangapak ng preno mo. Hirap na kamera nito, eh. Ayan. Sige. O ano, malakas ng preno, okay na sa'yo. Ayan. Ayan po, nagpapatunay po, finish work na po yung ginagawa ko. Shout out nga pala kay ano, Bernie G. Makidato, dyan po sa Bitanya, Barangay Pansol, no?
Barangay Pansol, Calamba City. Yan po, nagpapatunay lang po. Finish ng work na yung working ko ngayon. Linggo ngayon. Pagod na po ako at pasensya na po yung ibang magpa-schedule trabaho. Hindi ko na makaya harapan po. Pasensya na po. At papahinga lang muna. Pagod na eh. Po, paki-like and share, subscribe. Thank you po. Ako po si Dante Navales. Ito po aking working ay Isuzu ELF Truck. Hanggang dito na lang po aking video. Maraming salamat po sa inyo. Thank you.